Good day mga paps, mga tropa. So ito, yung tinatawag na madre de agua, maliit pa to. Kalat to dito sa aking bakuran kasi nga may mga alaga tayong manok, rabbit, pabo. So nakakatulong to, namemerienda natin sa kanila. Dati nagpe-ferment tayo nito pero hindi na tayo makapag-ferment kasi direkta na natin pinapakain at di tayo nakaka-harvest ng ganun karami para i-ferment. Tinan mo naman, pati uod, gustong gusto siya. So mas lumalapad pa yung dahon nito. So kapag nagtatanim kayo nito mga paps, given na na kapag yung sanga nito na may mga ganyan, buko. Sabi nila pag tatlong buko daw, tutubo daw yon. Pero kapag nakapagtanim ka na, masasabi mo na lahat, hindi lahat pala ng sanga na yon ay tutubo. So ngayon mga paps, bibigyan ko kayo ng isang tip para masigurado na makapag-transplant kayo ng maganda at sure ball na tutubo mga paps. <clears throat> So dito tayo nagsample sa maliit kasi dito mo lang magagawa yung tip na sasabihin ko mga paps. So pag ganito pa lang, mga baywang hanggang baywang pa lang yung taas ng madre de agua nyo, yung mga sanga niyan mga paps na tutubo, katulad nito nasa baba. Yan, nakita niyo yung sanga, nag-ugat. So hanggang sa makarating sa lupa. So nangyayari to sa mga mababang puno pa lang ng madre de agua mga paps. So ngayon, hahanapin mo ngayon yung sanga na merong pausbong na ugat. Katulad nito. Yan, ugat yan mga paps. So yan na ngayon yung pagkakataon mo para kunin yan. So pag tinransplant mo to mga paps, yan, may ugat. Lubog mo lang yung ugat. Pag tinransplant mo to, napakalaki ng chance na mabubuhay to. Kasi yung ugat niya is natural lang na tumubo, hindi mo pinilit, binabad sa tubig o kung ano pa man. Basta ilagay mo sa lupa kasi yun rin ang nature nila eh. Yan, humahaba yung ugat na yan para bumaon sa lupa. Katulad nito mga paps katabi niya. Yan ay ganyan lang din yung ginawa ko dyan. So, naghanap ako ng sanga na may ugat. And then yan, binaon ko dyan. Ayan, tumubo na siya at ngayon meron na ulit siyang hindi nakikita. Ayan, oh, may ugat na ulit siya. So, pwede, pagka nagdahon na ito na marami, pwede mo na naman kunin to. So, nangyayari lang to sa mga batang madre de agua mga paps. So, mas marami yung magiging madre de agua mo kapag ganito yung ginawa mo. Ito yung isa sa mga kinukuhaan ko na pang transplant. So, mapapansin niyo, ang dami putol. Ayan. Saka hindi rin siya nakakataas kasi nga pinamimerienda natin. So basta mababa pa yung puno ng madre de agua mga paps. So magkakaroon yan ng mga ugat-ugat doon sa mga tutubong sanga. So yun ang pagkakataon mo para yun yung gawin mo ang transplant katulad nga nito. Ito ay isa rin sa mga tinransplant ko. Yan, kung mapapansin nyo yun yung ugat oh. Kusayang pupunta sa lupa.
Pag nakapunta na yan sa lupa, sure ball buhay na yung madre de agua mo. Yan. So siguro mga ano pa lang to nung nilipat ko, mga 2 weeks. So kung nakatulong Paps, hit mo na yung follow. Like mo na rin tong video.